Magandang araw sa ating lahat. Sa puntong ito ay tatalakayin natin ang patungkol sa elektronikong kagamitan sa pagtuturo bilang tugon sa Filipino 130, Paghahanda at Ebalwasyon sa Kagamitang Panturo, at ako ang inyong makakasama, Lucille H. Tabamo. Ang mga paksayang ating matatalakay ay patungkol sa kahulugan ng elektronikong kagamitan at ang kahalagahan nito, at matatalakay din natin kung ano nga ba yung mga negatibong epekto nito. Ngayon, handa na ba kayong matuto? Halina't ating tuklasin! Ang mga larawang inyong nakikita ay may kaugnayan tungkol sa elektronikong kagamitan. Ang mga ito ay ang ilan lamang sa mga ginagamit ng isang guro sa kanyang pagtuturo upang maging epektibo, makabuluhan, at aktibo makikipag-engage o makakapagbahagi ang kanyang mga mag-aaral. Ano nga ba ang elektronikong kagamitan? Ito ay tumutukoy sa mga makabagong teknolohiyang ginagamit upang mapadali, mapabisa, at mapalawak ang proseso ng pagkatuto sa parte ng mga mag-aaral at pagtuturo sa bahagi naman ng mga guro. Kabilang dito ang mga device, software, at online platforms na nagbibigay daan sa mas interaktibo at makabuluhang pagkatuto. At dapat din nating isaisip na hindi lamang limitado sa pisikal na kagamitan tulad ng projector, laptop at sound system, kundi ang elektronikong kagamitan ay lumalawak na rin ito sa digital tools gaya ng Learning Management System o tinatawag na LMS at educational apps at virtual classroom. So halimbawa nito yung pinakita ko kanina na Google Classroom at ginagamit din yung mga Google Docs, yung ginagamit din sa kasagsagan ng pandemya yung Zoom app at iba't ibang educational apps. Ngayon, ano nga ba yung mga dahilan kung bakit ginagamit ang mga elektronikong kagamitan sa pagtuturo? Ang unang kadahilanan ay magpakita ng visual na materials, halimbawa yung PowerPoint, yung pinaka-common na ngayon, video at larawan. Magbigay ng interactive na learning experience kagaya ng quizzes, games at virtual labs. Kasi isa ito sa mga handog sa atin ng pagiging high-tech ng ating teknolohiya na kung saan ay hindi mababagot yung ating mga mag-aral sa ating tatalakayin at hindi rin sila mawawalan yung kanilang kaba sa gagawin natin na quizzes dahil nga napaka-engaging na ng gagawin mo na pasulit o mga activities. Magsasagawa ng komunikasyon at kolaborasyon sa mga mag-aral. So halimbawa nito yung chat, forums at video call. So Halimbawa na lang sa chat ay isa na dito yung social media platform na Messenger, at yun na rin sa forums or video call ay magagamit yung Google Docs, yung Google Meet na kung saan ay makakapag-usap, makapag-brainstorming yung ating mga mag-aral upang mas mapabuti pa yung kanilang mga ginagawang activities o kung may ipinapagawa tayo sa kanila na mga projects. At isa pang kadahilanan ay yung masubaybayan ang pag-unlad ng mga estudyante o yung online grading at submission. So, isang practical na halimbawa nito yung Google Classroom na kung saan ay matitiyak o yung bang masusubaybayan ng isang guro kung ang isang estudyante ba ay nakakapagsumite na kanyang gawain, at yung makikita rin ng isang guro yung kaunlaran ng grading ng marka ng isang mag-aaral sapagkat nai-input na ng isang guro yung partial o yung initial na marka ng kanyang mag-aaral. So, kanya nang matitrace kung kailangan ba ng sa madaling stage pa lang ay kailangan ba ng agapang pagtuturo o agapang pagtuturo sa isang mag-aaral na mahina ba yung kanyang natutunan o kailangan siya ng remedial classes o kailangan siya na matuto ng kanyang sarili o yung tinatawag natin na self-tutorial or self. Ano yung mga halimbawa ng elektronikong kagamitan? So, una yung laptop, tablet, smartphone, projector at smart TV na yung projector at smart, at ito yung ginagamit natin sa pagprepresenta ng ating PowerPoint presentations. Yung Learning Management System o LMS o at halimbawa nito yung Moodle at Google Classroom. Video conferencing tools tulad ng Zoom, Microsoft Teams, educational apps katulad ng Kahoot na ito yung pinaka-common na nagsasagawa tayo ng quizzes na kung saan ay magkakaroon din ng parang competition kung sino, sino nga ba yung may pinakamalaking marka. Tapos yung quizzes at yung Edmodo at yung multimedia tools katulad ng PowerPoint, Canva na pinaka-common rin at yung YouTube. At tatalakayin din natin ng mas malalim pa yung tungkol sa kahalagahan ng at kung ano nga ba yung mga kahalagahan pa ng elektronikong kagamitan sa pagtuturo. So, ang pinakalayunin talaga, yung pinaka masasabi nating pinaka-practical talaga na masasabi kung ano yung kahalagahan ng elektronikong kagamitan ay ang pagbutihin ang kalidad ng edukasyon at padaliin ang pagkatuto ng mga mag-aaral. So, halimbawa na lang sa curriculum ay dinidevelop ito at ito ay patuloy na nagbabago bilang tugon na rin na mapabuti yung kalidad ng edukasyon. At ito nga ang umusbong na teknolohiya natin ay ginagamit natin na tinetake advantage natin na Mas mapabuti pa yung kalidad ng edukasyon na kung saan yung ating mga mag-aaral ay kumbaga ay nakikipag-cope tayo, nakikisabay tayo sa pag-unlad ng teknolohiya at yung nakikisabay na rin tayo sa trend na kung saan ay magagaps talaga ng ating mga mag-aaral at gustong-gusto talaga nila ito sa ating pagtuturo. So unang kahalagahan nito ay pinapadali ang paglalahad ng aralin. Ang mga presentation gamit ang PowerPoint, video at animation ay tumutulong sa guro na gawing mas malinaw, mas makulay at mas kapanapanabik ang pagtuturo. Mas naiiwan ang pagka-boring ng klase. So, ayon na nga sa sinasabi ko kanina, na sa pamamagitan ng mga elektronikong kagamitan ay mas nagiging interaktibo pa yung ating pagtuturo, yung pagtuturo ng isang guro na yung nananabik yung ating mga mag-aaral na ano nga ba yung ituturo ni ma'am ngayon? Ano nga ba yung kanyang isasagawa naman ng mga parang surprises, kasi sa mag-aaral surprises na sa kanila yung ano nga ba yung isa, kung paano mo at kung ano yung isasagawa mong quizzes na gumagamit ka ng elektronikong kagamitan. Pangalawa, pinapahusay ang interaksyon sa klase. Sa pamamagitan ng mga interactive tools tulad ng Kahoot, quizzes at Google Forms, nagiging mas interaktibo ang partisipasyon ng mga estudyante. Naiengganyo sila makisali sa talakayan o gawain. So, ayun na nga, dahil nga gusto nila yung paraan ng pagtuturo, yung pedagogy ng isang guro, ay mas nakukuha niya yung atensyon ng mga mag-aral. Kaya yung inaasahan ng guro na partisipasyon ng mga mag-aaral ay talagang nakukuha niya o naa-attain ng kanyang pagtuturo. Pangatlo, mas madaling maaabot ang mga mag-aral sa iba't ibang lugar. Lalo na sa online o distance learning, napakahalaga ng mga kagamitang elektronikong gaya ng Zoom at Google Meet upang ipagpatuloy ang edukasyon kahit nasa bahay ang mga mag-aral. So, ang rason ito o kadahilanang ito ay mas ating mai-apply o mahinuha talaga sa kasagsagan ng pandemya na kung saan ay kahit na yung mga mag-aaral natin ay nasa bahay lang o kahit saan man sila, ay patuloy pa rin yung pagkatuto nila dahil nga ginagamit natin o nilalapatan natin yung ating pagtuturo ng Zoom at Google Meet. So, kahit na hindi tayo physical na nakipagkita sa ating mga mag-aaral, ay patuloy pa rin tayong nakakapagdaloy ng ating mga itinuturo sa kanila.
Pang-apat, naiaangkop sa iba't ibang uri ng mag-aaral. Ang teknolohiya ay nagbibigay ng differentiated instruction kung saan maaaring gumamit ng iba't ibang estilo ng pagtuturo, maaaring visual, audio, hands-on, o depende sa pangangailangan ng estudyante. So, ang kahalagahang ito ay tumutukoy sa inclusivity sa pagtuturo o ng mga mag-aral at yung diversity na rin. Dahil nga, yung mga mag-aaral natin ay mayroon silang iba't ibang learning style at natututo sila sa iba't ibang paraan. May mga mag-aaral natin na mas natututo sila sa pamamagitan ng mga visual na mga materyales at may mga mag-aaral rin na mas natututo rin sila sa pamamagitan ng kanilang pandinig lamang, kaya nangangailangan tayo ng mga audio materials. So, sa pamamagitan ng elektronikong kagamitan ay magagamit natin ito na kung saan ay makakalikha tayo ng isang instructional materials na kung saan ay marami na itong magagamit, marami nang saklaw, marami na itong maging visual material o maaari na din itong maging video material kagaya ng sinasagawa ko ngayon na kung saan ay ito ay video recorded, na kung saan ay may visual sila na makikita at may maririnig din yung ating mga mag-aaral. Yung panglima naman ay mas sistematikong pagtataya. Madaling makalikha ng automated quizzes, grading systems at progress tracking, kaya't mas mabilis matukoy ng guro kung sino ang kailangang gabayan o bigyan ng karagdagang suporta. So sa pinapaunang sinasabi ko kanina na mas madali talaga ito sa mga guro sapagkat madali siyang makakalikha ng automated quizzes. Ang ibig sabihin nito ay yung quizzes na kanya talagang namanipula kung saan ay halimbawa nito ay yung paggawa niya ng Google Forms na kung saan ay maaari niyang ilabas dito kung ano nga ba yung tamang sagot at maaari nang makita direkta pagkatapos ng mga mag-aral na sagutin yung quiz na makikita agad nila yung kanilang kung ano ang kanilang marka o ilan ang kanilang marka at makikita rin nila kung saan nga ba sila nagkamali. At maaari ring sa handog rin ng elektronikong kagamitan ay mas mabilis rin yung paggawa ng grado ng mga guro sapagkat nag-i-input lamang sila ng mga grades at Makikita na yung equivalent na grado ng mga mag-aral sa pamamagitan na ginagamit nila na yung format din halimbawa sa DepEd at yung sa CHED. At sinasabi rin dito na mayroon ding progress tracking. So masusubaybayan ng guro kung yung progress ng isang mag-aaral, kung ito ba ay nasa average o katamtaman lang o katamtaman o kailangan ba ng isang mag-aaral na ng paggabay o mas malaliman pa at mas masusi pang pagtuturo sa kanya na kung saan ay kailangan siya na pagtuunan ng pansin. Pang-anim ay paghahanda sa makabagong panahon. Sa paggamit ng teknolohiya, nahasa ang digital literacy ng mga estudyante, isang mahalagang kasanayan na sa kasalukuyang mundo ng trabaho at global na komunikasyon. So alam naman natin na ang ating mundo ay patuloy na nagbabago at patuloy na umuunlad dulot ng dala ng umuunlad na rin natin na teknolohiya. Kaya naman yung digital literacy na isa sa mga new literacy sa 21st century, na isa sa mga 7 new literacy sa 21st century, ay kailangan talaga itong taglayin ng ating mga mag-aral upang sila rin ay makipagsabayan sa global na komunikasyon at sa mundo ng trabaho na kung saan ay hindi sila mapag-iiwanan, na kumbaga ay hindi sila masasabi na ignorante sa makabagong handog o sa digital na literacy, sa digital na mundo na kung saan ay kinangailangan talaga na yung ating mga mag-aral nahasa talaga sila or hubog na hubog talaga sila sa pagdating sa digital na literacy. At sinasabi pa nga dito na the use of electronic instruction devices improves students' motivation, promotes self-directed learning, and helps bridge gaps in traditional classroom limitations. Ito ay sinabi nila Bakke M., Shear L., Tayuma Y. at Lasser A. noong taong 2012 sa kanilang aklat na Understanding the Implications of Online Learning for Educational Productivity sa US Department of Education. Ito ay base sa kanilang aklat o sa kanilang pag-aaral. So sinasabi dito na yung elektronikong kagamitan ay may magaganda talagang mga naidulot lalo na sa ating mga mag-aral na yung sinasabi na may mga mag-aral tayo na mga introvert. So self-directed learning na rin yun na kung saan ay natututo sila at nakakapag-aral sila independently At natututo rin sila dependently na kung saan ay ginagabayan din sila ng guro na binibigyan sila mga materials o instructional materials, yung mga pamamaraan ng kanilang pagkatuto at mas gaganahan sila sa kanilang pagtuturo o sa kanilang pakikipagpartisipasyon sa guro o sa talakayan. Dapat din na bigyang konsiderasyon o isalang-alang na ang paggamit ng elektronikong kagamitan sa pagtuturo ay may mahalagang papel sa pagpapahusay ng kalidad ng edukasyon sa makabagong panahon. Ito ay nagbibigay ng mas interaktibo, makabago at episyenteng paraan ng pagkatuto para sa mga mag-aaral. Sa tulong ng mga kagamitan tulad ng laptop, projector, educational apps at online platforms, nagiging mas madaling maipaliwanag ng guro ang mga aralin na mas visual at dynamic na paraan. Bukod dito, nakatutulong din ang teknolohiya sa pagpapataas ng motibasyon ng mga mag-aaral, pagpapadali ng komunikasyon sa pagitan ng guro at estudyante, at pagbibigay ng akses sa iba't ibang learning materials na maaaring hindi makuha sa tradisyonal na pamamaraan. Ngayon naman ay ating aalamin kung ano naman yung mga negatibong epekto ng elektronikong kagamitan sa pagtuturo. Una, pagka-distract ng mga estudyante. Madaling ma-distract ang mga estudyante kapag ginamit ang mga gadget tulad ng tablet, laptop o cellphone. Imbis na makinig sa aralin, maaari silang magbukas ng social media, games o ibang apps. So halimbawa nito, kapag gumagamit sa pagtuturo ng Google Meet. So maaaring makapagbukas yung ating mga mag-aaral ng iba't ibang apps o social media apps. So halimbawa nito, maaari silang mag-scroll-scroll na lang sa Facebook. Kaya may mga pagkakataon na kapag tinatanong ng isang guro ang isang mag-aaral, ay maaaring hindi ito makasagot o maaaring sinasabi nilang kadahilanan na mahina yung kanilang internet connection o maaari ni na para bang putol-putol yung tunog na naririnig ng guro o yung response ng kanyang mag-aaral. Yung pangalawa naman ay pagkadepende sa teknolohiya. Nawawala ang inisyatiba ng mga estudyante at guro na magsumikap sa tradisyonal na pagkatuto, halimbawa yung pagbabasa ng libro, pagsulat ng kamay. Pagsulat gamit ang kamay. Umaasa na lamang sila sa mabilisang impormasyon sa internet. So, Nagiging dependent na yung kapwa yung mag-aaral at guro sa teknolohiya. So, kadalasan ay hindi na nila ginagamit yung tradisyonal na pagkatuto o yung tradisyonal na pagtuturo. So, yung mga libro natin halimbawa sa aklatan ay hindi na madalas na ginagamit. So, kadalasan ay nag-scroll na lang o nagbo-browse na lang yung ating mga mag-aaral at yung ating guro naman ay sinasabihan na lang na maghanap ng mga referensya sa internet. So, maaari na yung ating mga aklat ay hindi na nababasa, hindi na nagagamit ng ating mga mag-aral. Pangatlo, pagbabawas ng interpersonal na komunikasyon. Dahil sa paggamit ng elektronikong kagamitan, nabawasan ang aktwal na interaksyon ng guro at estudyante, pati na rin ang kolaborasyon ng mga estudyante sa isa't isa. So, isa ito sa negatibong epekto ng elektronikong kagamitan na kung saan ang ating mga mag-aaral ay kumbaga hindi kumbaga nagdudulot ito na hindi na sila marunong na makipag-interaksyon. So, yung social skills nila ay nawawala na kasi nga ay yung kanilang social skills ay naroon na lamang na nakapaloob sa paggamit nila ng social media. So, mas madalas ay nakikipag-interaksyon na yung ating mga mag-aral sa iba't ibang social media platforms. At sa aktual na pakikipag-interaksyon o sa aktual na mundo ay kumbaga ay tahimik sila at mas maingay sila sa social media. Pang-apat, mga problema sa kalusugan. Ang sobrang paggamit ng gadget ay maaaring magdulot ng pagkapagod ng mata o eye strain, pananakit ng likod at kawalan ng tamang postura, lalo na kung matagal na nakaharap sa screen. So, ito yung isa sa mga kinakaharap ng mga mag-aral halimbawa na lang sa yung panahon ng pandemya na kung saan ay yung kalusugan talaga ng mga mag-aaral ay bumagsak talaga dahil nga marami na ngayon yung mga mag-aral na nagsusuot na ng glasses dahil na nga sa radiation. So, yung kanilang mata ay hindi na malinaw yung kanilang paningin. So, yung postura din ng mga mag-aral na hindi na yung kumbaga na naiiba na yung postura ng mga mag-aral, yung kanilang paglalakad at maging yung kanilang pag-upo sa kanilang mga upuan. So, kapag natatagalan kasi yung mga mag-aral natin na na-expose sa mga gadget ay nagdudulot talaga ito ng masamang epekto sa kanilang kalusugan.
Panglima, hindi pantay-pantay na akses sa teknolohiya. Hindi lahat ng estudyante ay may sariling gadget o maayos na internet connection. Dahil dito, nagkakaroon ng hindi patas na oportunidad sa pagkatuto. So isa ito sa mga negatibong epekto ng elektronikong paggamit sa pagtuturo. Kasi hindi lahat ng mga mag-aaral natin ay masasabi natin na may mga halimbawa, may mga gadget na halimbawa na lang yung cellphone dahil nga sa kahirapan na rin ay hindi sila makabili nito. So hindi pantay yung access sa pagtuturo o yung sa pagkatuto. So kaya naman ay kailangan rin ito na matugunan o kailangan ito na bigyang pansin ng mga mag-aaral yung mga gumagawa ng curriculum na hindi lahat ng mga mag-aaral ngayon o sa panahong ito ay may access talaga sa teknolohiya o magagamit talaga natin yung elektronikong kagamitan sa pagtuturo. Pang-anim, technical na problema. Maaaring huminto ang klase dahil sa mga aberyang teknikal tulad ng mabagal na internet, sira ang kagamitan o mga software glitch. So ito yung kinakaharap ng mga guro rin sa paggamit ng elektronikong kagamitan. Ito yung kadalasang nagiging aberya, no, sa pagtuturo at sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Pito, panganib sa maling impormasyon. Dahil madali lang makakalap ng impormasyon online, may panganib na ang mga estudyante ay makakuha ng mali o hindi mapagkakatiwalaang impormasyon kung hindi marunong magsuri ng sources. So, marami na ngayong mabilis na na makapagkalap o makahanap ng impormasyon yung ating mga mag-aral. Kaya may pagkakataon din na yung kanilang nakalap na impormasyon o yung reference ay hindi pala valid o hindi pala makapagkakatiwalaan. So, kaya naman sa puntong ito o sa mga panahong ito, kailangan talaga na mag-fact check yung ating mga mag-aaral. At yung pangwalo naman ay yung pagkawala ng konsentrasyon at multitasking. Marami ang naniniwala na kayang mag-multitask habang ginagamit ang gadgets, halimbawa nakikinig sa klase habang nag-browse. Pero sa totoo, bumababa ang kalidad ng pagkatuto kapag nahati ang atensyon. So, ito ay konektado sa isa pang negatibong epekto na kung saan nadidistract yung mga mag-aaral. So, nawawala kasi yung concentration ng mga mag-aaral natin na hindi talaga masasabi na maaring mag-multitask yung ating mga mag-aaral na habang nakikinig ay nabobrowse sila kasi hindi kasi nakatuon ang kanilang atensyon. So, hindi nila lubusang nagagaps o hindi nila lubusang naunawaan yung kanilang kung ano nga ba yung itinuturo kung ang kanilang buong atensyon ay wala sa pagtuturo ng isang guro.
So, kailangan na sa paggamit ng elektronikong kagamitan ay kailangan talaga na ito yung isinasaalang ng guro sa kanyang pagkatuto na naaatin nga ba niya yung kanyang layunin. So, naatin nga ba niya yung kanyang layunin sa kanyang pagtuturo? Yung mga mag-aral ba ay talagang actively na nakikinig sa kanyang pagtuturo o yung kanilang partisipasyon ay buo nga ba yung kanilang pakikinig halimbawa na lang nito. Kaya naman yung paggamit ng elektronikong kagamitan ay napaka-crucial sa ating panahon, ngunit kailangan din isalang-alang yung ano nga ba yung mga negatibong epekto nito upang nang sa gayon na rin ay malapatan ito ng aksyon o konsiderasyon ng mga guro. At yun lamang po ang patungkol sa elektronikong kagamitan sa pagtuturo. Maraming salamat po at samahan at gabayan nawa tayo sa ating mga mithiin sa ating buhay.